Mula sa unang libro ng mga hari, Kapitulo 17, versikulo 10 hanggang 16. Sa panahon ng matinding tagtuyot sa lupain, ipinadala ng Diyos si Propeta Elias sa isang balo sa Sarepta, isang dayuhang lupain. Sinabi ng balo kay Elias, "Buhay ang Panginoon mong Diyos. Wala akong niluto." Sinabi ni Elias sa kanya, "Huwag kang matakot. Humayo ka at gawin mo ang iyong iminumungkahi. Pero igawa mo muna ako ng isang maliit na cake at dalhin mo sa akin. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, ang banga ng harina ay hindi mawawala ng laman, ni ang banga ng langis ay matutuyo hanggang sa araw na magpaulan ang Panginoon sa ibabaw ng lupa. Aariing ganap ng Panginoon ang marami sa pamamagitan ng kanyang kapighatian at papasanin ang kanilang kasalanan. Dinurog sana siya ng Panginoon sa kahinaan. Kung ibibigay niya ang kanyang buhay bilang handog para sa kasalanan, makikita niya ang kanyang mga inapo sa mahabang buhay. At ang kalooban ng Panginoon ay matutupad sa pamamagitan niya. Dapat nating makatagpo ang awa ni Kristo at samahan ang kanyang mga tao ng may kagalakan. Tayo ay tinawag upang maglingkod sa bayan ng Diyos. Kung sino ang gustong mauna, maging lingkod ng lahat. Itinuro ni Jesus ang diwa ng pagpapakumbaba at paglilingkod at pagsasakripisyo.
Naparito si Jesus upang bantayan at gabayan tayo. Si Jesus ay gumagabay at umaakay sa atin sa tamang landas patungo sa ating Ama sa Langit. Inaakay tayo ni Jesus ng ligtas, ating Ama sa Langit. Pagkaraan ng ilang sandali nang makita niya ang mga taong nagtitipon, umupo si Jesus sa tapat ng kabangyaman. Pinagmasdan ni Jesus ang mga tao na naglalagay ng pera sa kabangyaman. Maraming mayayamang tao ang naglalagay ng malaking halaga sa kaban ng bayan. Ngayon ay nakasalubong namin ang isang mahirap na balo na dumating at naglagay ng dalawang maliliit na barya. Ang pagbibigay na tunay na pagbibigay ay may tiyak na kawalang ingat. Ang mahirap na balo na nakakasalamuha natin sa Ebanghelyo ngayon ay maaaring mayroon o dapat ay nagtago ng isang barya sa dalawang baryang iyon para sa kanyang sarili. Hindi sana magkano. Sa halip na ibigay ang parehong barya na mayroon ang mahirap na balo, maaari na lang niyang itabi ang isang barya para sa kanyang mga pangangailangan. Ang pagbabahagi ng napakagandang kung ano ang mayroon tayo, ginagawa tayong isang sabik na maging mabait at mapagbigay sa lahat ng oras. Ang isang mabait at mapagbigay na tao ay talagang hawak ang mundo sa kanilang mga kamay. Anong kagalakan at kaligayahan ang nakalaan sa atin sa buhay at para sa lahat ng tao sa ating paligid. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa paraan na ako at ang aking mga miyembro ng pamilya ay ginabayan at pinalaki ng aking magagandang magulang at lolo't lola.
Kasama ang aking mga magulang at lolo't lola, malapit at malayo, naranasan din namin ang maraming pagmamahal at pag-aalaga sa amin ng mga kaibigan, kapitbahay, guro sa paaralan at mga kasama sa paaralan. Oo, binibigyan ng mundo ang bawat isa sa atin na masikip na sandali, mahihirap na panahon, mga panahong wala tayong masabi para iligtas ang ating sarili, para iligtas ang ating mga pangalan. Huwag mag-alala sa paglalakad sa maliit na oras na ito sa buhay. Malayo ang mararating natin na maaantig ang puso ng marami. Tayo ay makiisa sa panalangin. Naiisip mo ba ang mga hanay at hanay ng mga tao naglalakad patungo sa langit upang makita ang Diyos na ating Ama, si Jesus at ang Diyos na Espiritu Santo? Ang Diyos ay laging kasama natin. Si Jesus ay dumating upang bantayan at gabayan tayo. Ginagabayan at ginagabayan tayo ni Jesus sa tamang landas patungo sa ating Ama sa Langit. Ikaw at ako at tayong lahat ay kasama ng Diyos, sa mga anghel at sa lahat ng ating mga santo. Amen.